Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang trade ni Zach LaVine sa Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang rason bakit nga ba ganado si Bronny James sa pagkapanalo ng Los Angeles Lakers laban sa Atlanta Hawks sa Summer League. Bagamat man nga po mga katrops, medyo nanahimik ng Los Angeles Clippers sa paggawa ng move ng mga nagdaang araw, ay ibinulgar pa rin nga po ng kanilang mismong N B A insider na hindi pa nga na po tapos ang kanilang front office sa pagkuha ng mga bagong manlalaro. Sa katunayan, napabilang na nga po sila sa mga koponan na interesado sa pagkuha kay Zach LaVine. Yes, since nga po wala pang team ang nakakakuha kay LaVine, ay may pagkakataon para naman nga po kahit papano ang Clippers na kunin ito sa lalong madaling panahon. Sa isang post pa nga po ng isang N B A insider ng Chicago Bulls na si Joe Cowley, sinabi nga po nito na hindi na nga daw po siya magtataka kung mapapapunta si Zach LaVine sa Clippers bago pa man magsimula ang season, o kung hindi naman ay mangyayari nga po ito sa darating na trade deadline sa Pebrero sa susunod na taon. At iyan nga na po ang dapat pakaabangan ng kanilang mga fans since kapag nangyari nga po iyan ay makakabuo ulit nga po sila dito ng bagong super team. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa rason bakit nga ba ganado si Bronny James sa pagkapanalo ng Los Angeles Lakers laban sa Atlanta Hawks sa Summer League. Makalipas lamang nga po mga katrops ang ilang araw matapos batikusin si Bronny James ng mga fans at maging mga N B A players, kagaya na lamang ni Jaylen Brown at Gilbert Arenas, ay nakabawi na rin naman nga po ito sa wakas sa comeback win ng Los Angeles Lakers laban sa Atlanta Hawks sa score na eighty-seven to eighty-six. Matapos nga po siya ditong magtala ng twelve points sa kanyang five out of eleven shooting sa field goal at two out of five shooting naman sa three-point line. Yes, ito na nga po ang kauna-unahang panalo ng Lakers sa Summer League at dito na rin naman nga po napatunayan ni Bronny James sa lahat ng bumabatikos sa kanya na meron talaga siyang ibubuga sa loob ng liga. Sadyang kailangan lamang nga po niya ng sapat na oras para makapag-improve at mag-adjust sa laro kagaya ng ibang mga rookie. At sa pagtatapos nga po ng kanilang laban ngayong araw ay mismong si Bronny James na nga po nagsabi sa kanyang post-game interview na kinailangan lamang nga po niyang kalimutan ang lahat ng kanyang mga naimintis na tira at lahat ng mga laro na kanilang naipatalo upang sa ganon ay makapag-focus ulit siya sa kanyang sariling laro. At dahil nga po sa pinakitang performance ni Bronny James, ay mukhang kayang-kaya rin naman nga po nito na makipagsabayan sa ibang mga manlalaro sa N B A. Gayong kailangan lamang nga po nitong pataasin ang kanyang confidence sa kanyang mga ginagawang tira sa loob ng court.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.